Kasama ko po ngayon yung pinakapoging bisita ko na si Sed. Nakakaya, puro baga to sa akin, walang sayo.
Guys, marami na ako natanggap ng ano,
Ayos lang yan. Ayos lang yan, sa'yo naman ako.
Walang sa'yo pero meron.
<laughs>
Check mo sila lahat ha, bago malabas. Sa ano.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back sa ating YouTube channel, The Square Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like yung updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Buting Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Buting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, shoutout po mga Kalingap muna sa ating mga very generous sponsors na patuloy pong tumutulong at sumusuporta sa mga pabahay at charity vlog ng Team Kalingap, especially po mga Kalingap sa Team Koos, Team Trulala at syempre po sa Team KROR. Maraming maraming po salamat sa inyo at sa lahat po ng private individual na patuloy pong tumutulong at sumusuporta sa lahat ng ginagawa ng Team Kalingap ng K-Boys. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat mga Kalingap. At ngayon nga po mga Kalingap, meron po tayong bibigyan ng reaction video. Ito po mga Kalingap ang huling vlog ni Kalingap Rab mga Kalingap sa Love Team na Cedrose ay nakita po natin mga Kalingap kung gaano mga Kalingap mas lalong lumalalim din po ang pagkakaibigan mga Kalingap at pag-uunawaan ni Cedric Tapia at ni Rose Ann mga Kalingap. At dito rin po mga Kalingap nakita po natin na habang nagkakaroon ng mga nakakilig na eksena ang love team na Cedrose ay hindi po mga Kalingap napigilan ni Carla mga Kalingap na sumilip at kiligin sa nakakilig ng mga eksena ng tambalang Cedrose. So ano nga ba itong mga nakakilig na eksena at nakakatuwang kaganapan sa tambalang Cedrose mga Kalingap? Tara, panoorin po natin at bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Kami na po ngayon ay mag-unbox ng
ng LBC box.
box. <laughs> LBC box. Nakakaya, puro baga to sa akin, walang sayo.
Guys, marami na ako natanggap ng ano,
Ayos lang yan. Ayos lang yan, sa'yo naman ako.
Walang sa'yo pero meron.
<laughs>
Sana all!
<laughs>
Congrats!
Thank you.
Congrats.
<laughs> Ang cute ng power bank.
Ano to? Ay, oh, power bank.
Siyempre, ulam na to. Mayor.
Wow.
Ang cute ng power bank.
Thank you po sa power bank.
Kasing cute mo.
Ay, mas cute ka.
<laughs>
Tinit, tinit.
Bumalik.
May pambahay sila.
Swiss Miss. Namiss mo ako?
Swiss wish.
<laughs> Namiss mo ba ako?
Swiss wish. <laughs>
<laughs>
Paano
Ang corny.
mamimiss eh? Lagi naman tayo nagkikita. Huy!
Check mo sila lahat ha, bago malabas sa ano.
Organized talaga.
<laughs>
Ay, taga-edit yan.
Malapit na po ako mag-aral. Siyempre, atid mo ako. <laughs> Charot.
Ay, siyempre naman.
Atid mo ako, ah.
Ano mo na lang, chat mo na lang ako.
<laughs>
<laughs>
Nagugutom ka na ba? Gusto ko kainin natin yung mga dala dito.
Ay, sige.
Asan na ba gayon? Parang nakikita ko yun sa TV eh.
Red stick.
Di ko pa po natatry kainin. Kakainin ko pa po. <laughs>
Ah, ano ba yun yung nakita mo sa TV?
Yung ba nga ang kulay blue na biskuit?
Kulay blue.
Di ko alam kung ano yun.
Lahat na lang, pati pagkain ay kulay blue ang gusto mo.
Yan. Parang ito.
Ay, ito!
Yan! Oreo pala. <laughs>
<laughs> Sorry.
Try natin. Parang masarap yun ah. Sa TV ko lang yun nakikita eh. Sa patalastas lang yung nakikita ko. Yung bagang sinasawsaw sa gatas.
Parang desidido ka na talaga magpataba ng sanay.
Sabay muna tayong kakain yan.
Gatas. Paano ito buksan?
Ay!
Wait, okay lang bang kahit walang gatas?
Okay lang yan.
Dahil first time mo, ako na lang mag-ano, susubo sa'yo.
Oh! <laughs> Ang sarap. Lahat ng kumain lang ng tubig. <laughs>
Ako din. Nawala ko bigla.
Tubig pala. Sa nauuhaw mong ano.
Thank you. Grabe.
Grabe.
Naalagaan mo na naman ako.
Oo nga, pansin ko. Parang tumataba ka na.
Dahil yan nung ano, resulta yan nung gym, tas kain sa ano, Pandawan. Pero wala pang masyadong laman, pero bagay naman.
Ang alin?
May pagbabago ba?
Wala. <laughs> Dati lang.
Parang iba yung lumaki, no?
Yung tiyan lang yung lumaki.
Yung tiyan. <laughs>
<laughs> Yung ano wala. Oo, pero ano, may pagbabago din talaga pag ano.
Oo nga, yung pati yung pagtingin sa'yo, parang <laughs> Parang yung pagtingin ko sa'yo, nagbabago din ngayon.
Nagkakaano na yung, nagkakalaman na yung ganito mo, yung ano mo. Sige mo.
Paano yun?
Hoy!
<laughs>
<laughs> Ay. <laughs> Pero wag kang mag-alala. Pogi ka naman kahit payat ka.
Ay, ikaw rin, ganda ka naman kahit payat ka.
Oh, kahit buto-buto. <laughs>
<laughs> Nagbabalik.
Oh, napansin ko na eh. Ang ganda ng bahay niyo, may mga bagong ano, oh, aparador, TV. Eh, nakakatuwa kasi Talagang inalagaan niyo yung pabahay ko. Ang saya sa pakiramdam na yung binigay ko, yung pinagkaloob namin sa inyong bahay, na syempre pinaghirapan din naman namin gawa ng sa pag-vlog namin. Syempre sa mga sponsors, mga viewers natin, ano. Tapos nakikita namin ganito, kaganda yung bahay nyo. Ang sarap po sa pakiramdam bilang nakakatulong, ano. So, congrats, Nay. Ang ganda ng bahay nyo. Ano, Nay? Ang linis-linis pa.
Grabe mga kalingap, nakakatuwa po talaga mga kalingap na kahit ang tagal na po nilang magkasama, ang tagal na po nilang magka-love team, ay hindi po nawawala ang mga nakakilig na eksena ng tambalang CEDROSE at patuloy nga po sila mga kalingap na nagkakaroon ng mas malalim pong pag-uunawaan mga kalingap at mas nagiging komportable po sa bawat isa. At ayun nga po mga kalingap, nakita po natin napakaraming blessings din po ang dumating mga kalingap kay Nanay Nora at kay Rose Ann mga kalingap, kung saan marami po mga pagkain mga kalingap. Nasabi po ni Rose Ann, ngayon lang po nila unang beses na matitikman o matatry na dati ay sa TV lang po nila napapanood. Talaga makikita po natin yung pagiging humble po nila Rose Ann at talagang yung totoong tao mga kalingap na talagang sinasabi po nila yung kanilang nararamdaman at yung kanilang mga na-experience po. Sa tulong po ng ating mga sponsors at Team Kalingap ay talagang sinasabi po nila yung mga unang beses nilang na-try mga kalingap na sa TV lang nila dating napapanood. At ayun nga po mga kalingap, mas marami po mga kalingap nakakilig na eksena dahil po ang love team na CEDROSE ay unti-unti na po mga kalingap nagpapaganda rin po ng katawan. Ano, talagang susubukan po nila daw na mag-gym para po kahit papaano mag-gain po sila ng weight dahil nakita naman po natin mga kalingap na ang tambalang CEDROSE ay medyo kinakailangan po mag-gain ng weight mga kalingap. Pero sabi nga po ni Ced at ni Rose Ann mga kalingap ay kahit po payat sila ay napakaganda at gwapo naman po ng bawat isa. Grabe po mga kalingap. At ayun po mga kalingap, binisita rin po at pinuri ni Kalingap Rab si Nanay Nora at si Rose Ann dahil napaka maalaga po nito sa bahay mga kalingap. At talagang pinapakita po nila na nagagamit po nila ang pera at lahat ng tulong ng Team Kalingap ng sponsors sa mga maayos at kagamit-gamit na mga bagay sa kanilang tahanan mga kalingap. At napapakita rin po nila Nanay Nora at ni Rose Ann mga kalingap ang kanilang pagiging malinis at maalaga po sa kanilang bahay sa pinagkaloob po ng Team Kalingap. Maraming maraming po salamat sa lahat po ng tumutulong at patuloy na sumusuporta sa ating mga beneficiaries at mga love team at lahat po ng K-Boys. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat at patuloy lang po natin suportahan ang ginagawang pagtulong ng Team Kalingap, syempre sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab. At patuloy po natin suportahan ang lahat po ng aming charity vlogging reaction video at lahat po ng aming ginagawang pagbablog mga Kalingap. Maraming maraming po salamat at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.